Hello, magandang tanghali mga kabayan. Ito, free ride ulit tayo sa taxi yan.
Grabe.
Ang sakay natin, ayan.
Grabe. Hello, shoutout po sa mga followers.
Anong lugar to kuya? Anong lugar?
Baclaran, boss.
Ayan, nasa Baclaran.
Baclaran. Ah, ah.
Papunta kami ng Okada, si kuya, papasok.
Grabe.
Anong pangalan niyo kuya?
<laughs> Simon, sir. Simon.
Simon.
Atienza, boss.
Oh, Simon Atienza.
Okada. From Okada. Shoutout sa mga taga Okada dyan.
Ayan. Siya ngayon ang free ride natin.
Grabe.
Kasi sabi nga niya, oras de peligro na sa sahod <laughs> kasi.
<laughs>
Kaya siya naman ngayon dahil natsambahan niya tayo sa alas dose, free ride. Ayan, siya naman ngayon ang bibigyan natin ng free ride.
Grabe.
Tulad dati, wala tayong pinipili dito na sa free ride.
Grabe. Ay.
O kuya, ano masabi nyo dahil kayo nakachamba kay kuya sa free ride?
Ah. Siyempre, boss, sobrang thank you kasi free ride. Pero bihira yung mga ganito, boss eh.
<laughs>
Sobrang na lang to, bihira. Saka yung mga hindi namimili.
Chamba lang na, chamba.
Uh, shoutout to sa mga taxi driver na kagaya ni Bossing na hindi na mamili ng pasahero saka hindi agad yung may plus plus. Kasi bihira yung mga ganun, boss eh.
O ngayon, free ride pa, ano?
God bless, boss. Free ride pa, grabe to. First time to, first time.
<laughs>
Kaya solid kay boss.
Ayan.
Follow nyo si boss. Solid to, boss. Grabe.
Ayan.
Oh, si
Ayan mga kabayan, siya ang free ride ngayon. Bahagi ng libreng sakay ni Kuya sa taxi.
God bless you, boss.
Kasi ano, tawag nito, diretso lang tayo, araw-araw, araw-araw.
Ah,
Yun nga lang mga kabayan, minsan may hindi tayo nai-upload na ibang video gawa ng pag mahirap ang pasada, hindi talaga tayo makakapagbigay gawa ng bago tayo magbigay ng free ride, dapat yung boundary ng sasakyan binibigay muna ni Kuya sa may-ari.
busy rin. Ah,
Tapos magpi-free ride tayo pag nakuha ng boundary. O ngayon, oras di, oras di peligro, sabi ni Kuya.
grabe. <laughs>
<laughs> Kuya, anong probinsya mo?
Bataan, boss.
O, taga Bataan.
Bataan. Taga Bataan. Nagre-rent lang ako dyan.
O pwede, o pwede mo nang i-shoutout taga Bataan.
Uh, oh, shoutout yung mga taga Bataan dyan. Uh, sa mga friends and family dito sa Manila.
Ah,
Ito, solid to si taxi, kuya taxi driver. Ano pangalan mo, boss?
sa vlog lang, sa vlog, taxi vlog.
Taxi Vlog. Follow nyo si Taxi Vlog sa YouTube. Eh, subscribe kayo.
O kasi yan, yan si Kuya, medyo sabi nga niya, oras de peligro na, anong petsa na nga naman ngayon, alanganin.
<laughs> Tagal ng sahod.
O. Ayan mga kabayan, siya ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya. Tulad ng sinasabi ko, wala tayong pinipili dito, bata man, matanda. Wala tayong ipi-free ride ditong, huwag tayong gumaya sa iba, nagpi-free ride, pinipili lang ang maganda.
Ah, De, pero boss, eto boss, dahil ipi-free ride mo ako, gusto ko i-push forward mo to, boss.
Ayan. Ah.
Ah, magbabayad ako, boss.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Hindi, boss, magbabayad ako, boss.
Hindi.
I-push mo sa iba, boss. Gusto ko i yung susunod na pasahero mo, yung i-free ride mo, boss. Ayun yung tulong ko sa'yo, boss. Kasi sobrang bait mo, boss, eh.
Idud Kumbaga, idudugtong natin to.
Bihira kasi yung ganyan, boss, eh. Yes, boss. Parang iyaano natin, boss.
Pwede rin, pwede rin.
Oo, boss.
Sana pagdating natin ng, ano, ng, pagdating natin sa Okada, meron tayong makuwang pabalik dito.
Oo, boss. Kasi, ah, ah, oo, sir.
Eh, dahil hiniling, ayan, nagiling si Kuya.
Na,
Dito dahil dito sa video natin, anda, ipopost niya na magbabayad siya, pero ibibigay natin sa susunod na magra-ride.
ah,
Ngayon, bali itong video natin, magiging dalawang ride to, isang video.
ah,
Ayan mga kabayan, dahil si Kuya isang mabait din pala. Ngayon, ipopost natin sa ibang pasahero ngayon. Bali itong video natin na ito, dudug. Susunod kay Kuya, siya ngayon ang magiging free ride ni Kuya.
oh, kasi boss, ah, bihira kasi ako maka-encounter ng ganyan.
Oh.
Tapos syempre, hindi, ah, lahat naman tayo nakakailangan. And minsan naman nakakaluwag, pero yung mga simpleng bagay kasi, tulong din natin sa iba, boss.
<laughs> Totally talagang lahat na video ko hindi tayo natanggap ng bayad ngayon.
Kaya, ah, boss, ah, shoutout sa'yo, boss.
Dahil hiniling mo, i-go-go natin dahil para kumbaga higit sa lahat yung mga next magra-ride sa akin na susunod sa iyo ibibigay natin.
Oo, boss. Sige, boss. Mm. Ah, mm. Oo, kasi boss, pag, mm, ah, follow kita, boss.
Ayan, total naka-subscribe ka kuya. O ayan, panoorin mo to dahil kung ano yung hiniling mo ibibigay natin dito sa video na to.
Ah, ah, kasi boss, pagsakay ko pa lang, iba yung vibes mo eh. Good vibes ka eh. Bihira yung mga ganyan, boss eh.
<laughs> Eh,
Ano nga, boss, ah, shoutout talaga sa'yo. Sobrang bait mo, boss.
nakabusangot ka agad yung iba, ano?
Oo, boss, iba eh. Lagi ako nagta-taxi, boss, pero bu- ah, bihira yung ganyan, sir. Yung ganyan kasing bait mo, boss. Kaya sana marami ka pang matulungan, sir.
O ngayon nyo lang nalaman, ngayon nyo lang nalaman na may nagpe-pre-ride pala, ano?
Ah, oo, boss. There's actually may mga napapanood ako ibang vlog, pero siya ito, first time kasi ito.
<laughs>
And then sa'yo pa, boss. And alam ko naman, nagtatrabaho ka lang din ng ano, boss. Mahirap din yung taxi-taxi araw-araw din, di ba, boss?
Oo. Oh,
So, ano lang tayo, boss, ko, uh, tulungan lang tayo.
oh, give and take lang, give and take.
Yes, boss. Oh, kaya shoutout sa'yo, boss.
Yan nga lang ang sabi ko nga, hindi ko dito hangad na kainggitan.
Mm.
Ang gusto ko lang dito, ang hangad ko dito gayahin. Wag, wag akong kainggitan kasi unang-una, kung lahat kaming taxi driver magbigay ng free ride, siguro talaga namang ano, napaka sarap sa pakiramdam dun sa mga mananakay natin na bagamat napipilitan na lang kasi magtaxi yung iba ka- kasi takot naman sila sa mga motor.
Oo, boss. Tama naman. Tama, tama. Oo, boss. Yun, ah. Oo, boss. Oo, boss. Eh, alam mo naman ngayon, di ba?
Eh, Iwasan sana mga kapula, iwasan natin na pagsasakay ang mga ating mananakay, magbigay ng price, maghingi ng plus, wag sana kasi talagang nakakasira na, sira na yung imahe ng mga kapula.
Hirap kasi. Yun.
Ayan.
Kaya ka, boss. Ah, tama, tama. Kaya bibihira yung kagaya mo, boss.
Ayan talaga, ayan, nakikita nyo, papunta kami ng Okada ito. Hiniling ni Kuya na talagang yung ibibigay niya, ipi-free ride natin sa iba. Ito, nag, may bagong Good Samaritan tayong kasama. Ayun.
Eh, bihira.
Automatic, pag may sumakay sa akin ngayon, siya ang free ride natin.
Okay.
Ayan, napaka, ano, minsan talagang <laughs> nagulat ba kayo, sir? Kasi naupiran kaagad kayo ng <laughs>
Oo, boss, bihira talaga yan. Kasi usually pag sasakay, usually plus, ganyan. Ah, kami naman kasi, boss, yung kami mga commuters din naman kasi talaga, naiintindihan namin yung taas ng gasolina, yung gano'n, pamasahe. So talaga minsan nagbibigay kami sa mga ano, yung mga deserving, boss.
Oo. Oo.
Tulad mo, boss. Sana marami ka pang matulungan, boss. Sobrang deserve mo yung mga ganitong ano, boss.
Siguro, hindi ko na kasi ito linagyan ng day, kung ilang video na talaga to.
Ah, ah,
Ang ano lang natin dito kasi, ano tawag nito, yung makatulong din sa mga tulad nito.
makatulong, boss. Tama, boss. Tama, boss.
Ngayon sabi mo nga, oras de peligro na <laughs> ngayon dahil alanganin ang sahod.
Oo, boss. Alam mo naman. Ah, fifteen pa.
Eto, nasa ilalim na kami ng Okada. Ito.
Tunnel, ah,
Ayan, dito siya nagtatrabaho si sir.
ah, boss, ito pa.
Ayan, itong hiniling nyo, sir, panoorin nyo po kung paano tayo kumuha uli ng free ride dahil kayo ngayon ang i-upload natin sa video.
Ah, yung mas deserving, boss.
Siguro yung ano naman, yung isang video naman pipili natin bukas na lang din yun dahil hindi naman, hindi naman tayo naglalagay ng petsa kung anong araw yung mga video natin.
Ah, oo, boss. Follow and subscribe nyo si boss. Ah, malaking tulong na yun kay sir.
Oo, kasi in, ang ano lang naman natin dito siguro talagang dapat dumami din tayong mga kapula.
Mm. Saka boss, ano eh, isa ka sa mga nakaka-good vibes, boss eh. Ah, bibihira na yung mga ganyan, boss.
<laughs> Nakakagulat ba na upiran kaya?
Oo, boss. Akala ko, nagbibiro ka lang.
Ayan.
Ah,
Kaya nga pinakita ko sa inyo kasi talagang siguro ano tawag niyan.
mm.
Para makita mo rin na legit tayo, hindi tayo.
Ah,
Ayan, next ride.
ah, bye daw, boss.
Ayan.
Next ride, boss. Ipasa mo, boss. Sobrang bait mo, boss.
<laughs> Ay, so, oh, thank you, thank you.
Boss, huwag mo na ako suklihan. Okay na yan. Hindi.
Ito, ito mga kabayan, nagbigay siya.
Huwag na, huwag na, boss. Hayaan mo na yan, boss. Huwag mo na ipakita.
Nagbigay siya ng konting tip ngayon.
<laughs>
Yung susunod na ride natin, siya ngayon ang bibigyan natin ng free ride.
Mm.
Ayan, hiniling ni Kuya yan.
Oh, boss.
Ayan Kuya, anong masasabi niyo sa susunod na ride?
Ah, alam ko na mas deserving ka. Maliit na halaga lang yan, pero malaking tulong yan.
Ayan.
Sa sa'yo, boss. Shout out sa'yo, boss. Ha?
Thank you, thank you, thank you.
Salamat, sir.
Ayan mga kabayan.
Sobrang good vibes mo, boss. Medyo late lang ako kaya nagmamadali ako.
<laughs> Okay, okay.
Boss, ingat, boss. Salamat.
Ayan mga kabayan, sunod free ride tayo.
Next ride. Ito magandang hapon na kasi si Kuya Tak si Kuya Taxi nag-humiling yung ano yung isa natin free ride na mag-move tayo ng ibang pasahero dahil siya nag-sponsor ng isang sakay. Kuya, ito mapanood mo na. It, sila na yung nabigyan natin ng free ride na sumunod sa'yo. Ayan. Nandito kami ngayon sa may Shore Residence. Ayan. Ito, isang katabi ko. Anong pangalan nyo, kuya?
Japs po, Japs.
Jap sa apelyido.
Medina.
Medina, taga saan?
Taga-Alabang.
O, ayan, taga Alabang. Shout out sa inyo. Siyempre, hindi lang naman siya nag-iisa.
Mm.
Ito sa likod, magaganda. Ayan. Sila ngayon, kuya, ang pumalit sa'yo dahil sabi mo mag-move tayo. Dahil hindi tayo namimili ng pasahero. Ayan, pakitanggal ng face mask sa ate para makita kayo sa YouTube. Ayan.
Hi po.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Giselle.
Giselle, lakasan, wala namang bayad eh. <laughs>
Giselle po.
Giselle po, anong apelyido, ma'am?
Ariola.
Ayan. Taga saan, ma'am?
Muntinlupa.
Oo, ayan. Ayan, kuya, mga taga Muntinlupa, kung sakaling doon tayo mapuntan dalawa, ba may bantay tayo, malapit. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan, ano masasabi niyo, ma'am, dahil kayo nabigyan ng free ride ni kuya?
Salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you po.
Oo.
Nowadays, wala na ano.
Si kung sino ka man, kuya, maraming salamat.
Ayan.
Libre.
Oo.
Kuya, ito sila. Nagpapasalamat sila sa iyo dahil kayo nag-sponsor sa free ride ni kuya.
Thank you
Thank you, thank you po.
Ayan.
po.
Blue Bay, bali kakaliwa tayo, no?
Tama ba, Jay?
Ayan, kakaliwa tas kakanan para makuha nyo yung Blue Bay. O mag U-turn tayo sa unahan. Tingin nyo po.
Kung saan po pinakamabilis tayo makakarating?
Saan ang pinakamabilis, diretso tayo. Kasi yun yung Blue Bay. Ayan, kuya. Maraming maraming salamat sa pag-sponsor mo sa isang pasahero natin. Usually, hindi isang pasahero, apat sila. Ayan. Ito si kuya, medyo, ano, medyo, medyo payat.
Maraming medyo healthy.
Ay, ito sa likod, ayan, magagandang dilag. Ayan sila.
Thank you, thank you. God bless.
Thank you. God bless.
Ayan. Nagpapasalamat sila, kuya, dahil sa free ride na binigay mo, sponsor ka nila. Ayan, bali ito magiging kasama mo sa video mo na dahil sabi mo mag-move at gusto mong mapanood. Ito, binigay na ni kuya.
Ah, ayos yun.
Ayan, napakagaling ni kuya. Isa ka din good Samaritan, kuya. Ayan, nagulat sila, ma'am. Anong napa anong pakiramdam, ma'am, dahil may taxi may taxing nanlilibre pala ng sakay.
Hindi,
<laughs> Oh.
Oo, never pa ako. First time.
Pangilan nyo ng libre sa sakay na hindi nyo kilala ang driver, ma'am?
First time.
First time.
First time.
First time. Kasi usually, sana tularan, tularan tayo, huwag tayong kaingitan dahil totally karamihan na taxi dyan, lalo dyan sa pinanggalingan nyo, puro may price. Tayo hindi, maglilibre na tayo. Pamaskong handog ni Kuya, free ride. Ayan Kuya, dito sila pupunta. Mukhang dito sila mananangalian. Usually ano na, mag-alas alauna y media na yata, merienda na. Ayan Kuya, maraming maraming salamat sa iyo na taga pumapasok, bagamat papasok ka pa lang ng trabaho, nagbigay ka ng ng ano sa para sa free ride natin, free ride ni Kuya. Maraming maraming salamat sa iyo dahil nag-sponsor ka sa ating mga kababayan at sana tuloy lang ang suporta sa video ni Kuya sa Taxi Vlog. Ayan. Yan mga kababayan, medyo na traffic lang po tayo dito. Ayan, si Taxi Vlog na traffic dahil mukhang ano na sila madam.
Gutom na.
<laughs> Gutom na. <laughs> Ayan, napakasarap sa pakiramdam mga kabayan na ganito, nagbibigay tayo ng free ride. Once a day, twelve to one. Tandaan nyo po, alas dose hanggang alauna si Kuya nagpi-free ride. Ayan, araw-araw. Total, ano na rin naman, nasa ber na tayo, tuloy-tuloy po tayo mga kabayan. Ayan sila. Kung napapansin nyo ate, nakaplak, nakababa ang metro dahil sa legality lang yan. Baka madali tayo ng contracting passenger. Tama? Ayan, dito na sila. Umuulan nga lang. Ayan, baka abutan kayo ng ulan. Ito, seafoods.
Seafood so.
Ayan.
Wala akong kailangan bayaran, kuya.
Wala, wala. Ayan.
Totoo po.
Totoo.
Totoo, legit tayo. Walang bayad.
Salamat po ng marami, Kuya.
Ayan.
Bye-bye po. God bless po.
Okay, maraming...
God bless you more po.
Wala kuya, wala bawal, bawal.
Magtitip lang ako, kuya.
Bawal ang tape, bawal po ang tape.
Bakit?
Kasi free ride tayo. Bawal tumanggap.
<laughs> Okay, okay.
Ayan, pinakikita natin.
Thank you. Salamat po. God bless po.
Maraming salamat.
Advance Merry Christmas
Ayan, maraming
Keep up the good work.
po.
salamat.
Keep up the good work.
Ayan. Thank you, thank you. Taxi Vlog, libre sakay.
Thank you.
Ayan, bye-bye.
Bye-bye. Ingat po.
Ayan kuya. Binigay na ni Kuya Taxi Vlog ang hiniling mo. Isasama natin to sa video ninyo. Sa video natin. Bye-bye sa inyo mga kababayan. Next day uli.